قربان بچه جنوب هم کردن.
Traffic.
طيب.
Traffic na naman. Ito lang ito. Traffic, traffic, traffic. Hmm. Grabe, hapon. Pag hapon, traffic talaga.
مجلة، موقع، بس على ما أظن إنه اللي بده يشتغلها بحرفية بده إنه اللي بده يشتغلها مع قناة أو مجلة أو موقع بده يكون مختص. هي أنا على ما أتوقع. حاجة نشوف أفكارك الإبداعية. مقيم أغاني. بس هي موجودة من قبل. آه دقيقة، لا مو هن اللي بحطوهم بال top عشرة. لا لا مو هن اللي بحطوهم. ستة من شوشو، تحياتنا لشوشو، عم تقول لا والله ما بقرا. مو كنت ماجد عم ماجد عم بحكي بال break انه مين بيروح وبيقرا ال review اللي بيكون على المطاعم أو الاوتيلات.
<laughs> Ang ganda tingnan.
بس خب نوعیه ول این این تک اتک کویت نفس خوش نجیب تو ور مچه مسجد البلد.
Ang, ang linis talaga dito. Dubai.
لا نه نه کادرو.
British School. Eskwelahan ng British, guys. Hmm. Hello guys!
Narinig ko ganyan.
Mag-unpacking tayo. Unboxing. <laughs> Nila pa to. So, bubuksan natin from G N T to guys.
From J N T.
Oh, ayan.
J N T Express.
Ayan. Nag-order kami ni Ate Mar ng titingnan natin kung ay, ito. Ikaw na pala bukas, te.
Akin yan! This is my beauty product.
Ano, te? Ano, te? Kasi, mataba na kami. <laughs> Malaki na yung ano namin, yung tiyan.
This is a magic, magic lipstick.
Payat naman siya, pero yung uy, may magic lipstick pala.
Nag-order kami ng ganito kasi nga, malaki na yung tiyan namin.
Ano yung mga pinag-order ko?
La uh-huh, ito.
Ano yan? Ah, yung sa cellphone.
Nag-order ka nito?
Oo.
Hmm, ang ganda niya ah.
At saka, mobile stand.
Wala na, yan lang.
Well, free.
Ayan, titingnan natin. Walang.
Tadan.
Ayan, karton ng free. Tag-iisa tayo ng karton.
Hmm? Ano gagawin niyo sa kwarto?
Yan, lalagyan nito. Ayan, diba? Ang ganda. Try mo
Uy, large kaya itong sa'yo. Small. Ay, small.
to large. Yan. Try namin gamit nito, guys, kung okay siya.
Bango. Pang cesarean.
Kasi nga, mataba na kami. <laughs> Kailangan na namin to kapag kum yung maganda to gamitin pag kumain ka para hindi mag-ano yung tiyan. Tatry ko nga. Ito yung mga te. Ano sa'yo? Bawal kasi ipakita yung ano natin eh. Yung tiyan. <laughs> Dito na lang. Pwede naman i-ano eh, ganyan. Kasya ba sa'yo, te?
Ganyan siya.
Ano yung ano, te? Saan lang? Ah, dito pala yung bukas. Yung una, ganyan no. Wala, grabe yung ano ko tiyan ko dito. Kailangan ko talagang paliitin yung tiyan ko. Ah! Wala. Parang hindi siya.
Nasaan na yung isa? Nawala.
Uy, asan yung isa, te?
Dumikit. O, oh, di ba?
Ha?
Ayan o, dumikit.
Ah. Tapos, saan?
Hindi, dito yan. Dito yan. Hindi. Ganyan siya, oh. O, di ba ganyan?
Hmm.
Ito.
Bale, dyan yan.
Mm. Mm.
Agay, Diyos ko po. <laughs> Okay siya. Kaysa yung sa Saudi ko lang.
Mm.
Grabe. Kailangan i-ano na to sa loob. Pag maano na to sa loob, yung lagi mong gamitin araw-araw para ano siya.
Syong, syong.
Sa loob to guys ha, hindi sa labas.
Mga pang-cesarean. <laughs> Mayroon ako nito dati eh. Nung na-C S ako.
Maganda pala siya. Mag ano talaga yung tiyan. Try ko nga.
Okay.
Thank you for watching guys. Yun lang.
I will, I will give you two.
Order namin.
Huwag sabihin kay ano. Hindi ka naman makita.
Okay. <laughs>
Lemon is life.
Mm. Mm. Hanggang mga sagbot-sagbot na.
Ano natin. Kaya tuloy yung pagkain, iba na yung lasa. Mas gusto ko pa talaga yung tortilla na plain. Kapag ganito talaga shawarma, may mga ano eh.
Kita ako dito guys, oh, basurera. Kawawa naman to. Hmm, kawawa. Taga saan kaya to? Taga saan ka?
Taga Makati.
Dito ba sa ano, sa may sa Dubai?
Sa Albarsia.
Ay, ang katawa mo. Ang ka dito. Huwag ka. Oh, diyan ka lang sa labas, dal. Ha? Diyan ka, diyan ka. Kunwari ka doon na mulot-mulot ng ano, ng basura. basura. Hoy! Kunwari ka diyan. Kunwari ka, nanguan ka diyan sa may basurahan. Nanguan ka ba ng plastic-plastic ba?